Ayun, oh. Sir, good evening, sir. Namigay lang akong flyer, sir. Ako po si Byahelot Channel sa YouTube. Sa YouTube tayo, sir. Ay, may couple dito. Sir, good evening. Welcome sa vlog. Byahelot Channel. Sa YouTube tayo, ma'am. Bale, mga 8 PM, makita na kayo doon. Ayan, oh. Ayan. Welcome sa vlog, Byahelot Channel. Yun. Oh, ganito kaganda dito ngayon sa Molo. Sir, good evening. Namigay lang kong flyer, sir. Byahelot Channel, vlogger. Pasuporta sa inyo, ha. Oh, pero ando na kayo, sir, sa YouTube. Oh, ayan, oh. Oh, ang ganda dito. Thank you, sir, ha. Oh. Nag-dance ang mga fountain. Ma'am, good evening. Namigay lang ko flyers, ma'am. Ako po si Byahelot Channel sa YouTube. Vlogger.
Jel, ito, kasama ko yung anak ko.
Oh, pwede. Oh, walang tatay? Wala ang tatay? Wala na? Tagal na?
Jel, ito ka, Jel.
Bali single ma'am, ma'am. Ah, sure ka? Ay, ay. Ano pangalan eh?
Mila.
Ay, Mila. Ah, ang cute. Ah, ito ang panganay. Dalawa lang sila. Dagdagan natin. Joke. <laughs> Joke yan. <laughs> Ma'am, vlogger, ma'am, sa ano, from Bacoor, Cavite. Oh. Ay, Mila. Maliit pa pala siya na ano, buntis ka pa. Pag naghiwalay kayo. Sure ka? Ah. Ang ganda mo pa, ma'am. Edad mo ngayon, ma'am? 27? Ah, pwede pa. Pwede pa mag, ano. Ay, gang. Oy. Oy. <laughs> Yan. Oh. Pogi pala ang tatay, no? Yung mga ito po, no? Yan. Pogi. Nanay, wapa. Oh, dito tayo sa Molo Fountain. May dilag dito na ano, single mom. Ang ganda niya. Oh, yan. Ma'am, thank you, ma'am, ha. Ayan. Andun na kayo, mamaya lang i-ano kay wala ko nag-live kay mahina ang signal sa ngayon. Oh, mamaya mga 8 o 9 makita. Thank you, ma'am. Sa suporta.
Hi ma'am, welcome sa vlog, ma'am. Byahelot Channel, tingnan lang sa YouTube. Makita lang ninyo sa YouTube, makita lang kayo. Itanawon lang, wala ni bayad oy. Bago ka ng vlogger ba, vlogger. Taga Bacoor, Cavite. Kanya nana mo dito, di ba nagpa-picture ka diha sa imo? Nana po ka dito, mo tanaw ra ka dito. Oh, mga 8, 9 nana dito, ma'am.
Ano
Oh, mga 8 o 9, pag uli ko ba, pag uwi ko, i-upload pa kasi ito. Oh, i-upload ko. Oh, yan. Vlogger. Ha? Wala di bayad. Mukuan, tanaw lang nimo sa YouTube. Wala di bayad. Wala. Ayan, oh. Oh, ganito kaganda dito. Sir, welcome sa vlog, sir. Byahelot Channel sa YouTube ta. Oh, ando na. Hi, bibi. Ah, ka-cute sa bibi, oy. Oh. Ando na kayo sa YouTube. Ayan, oh.
Ayan sa YouTube channel.
Oh, YouTube channel. Mga 9 PM. Mamaya. Ayan, oh. Oh. Ayan. Oh, welcome sa vlog, Byahelot Channel. Hi ma'am, welcome sa vlog, ma'am, Byahelot Channel live. Mag-live tayo, eh, di pa din sa live, mamayang 9, makita na kayo doon. Oh, yan, ang dami nila. Hi ma'am. Vlogger ma'am, Byahelot Channel, i-type lang nimo ang kagwapa nimo, makita nimo dito. <laughs> Sa YouTube, YouTube. Oh, ayan pala pa. Oh, isa pang ano, ay, sayang naman ganda. Ayan oh. Ayan, si madam. Ayun.
Isaiah foresees the time when foreigners or Gentiles join themselves to the
Oh, ganito kalaki ang simbahan dito sa Molo. Ang Molo, sakop siya sa Iloilo. Yan. Wala nga ang sa Linggo. Pag Linggo, ang daming nagpupunta dito kasi maganda ang ano nila.